Good morning, good morning guys. So for today's video, ayan na nga yung pusa ko na Himalayan na si Garfield. So magpupurga tayo ng pusa ngayon guys, no? So ayan na nga, nililinisan ko na siya dito. Tinatanggalan ko ng muta. Kasi may muta yan. Nililinisan ko yung kanyang tenga. So mega mega love shoutout sa may mga pusa dyan na Himalayan. Hindi po siya Persian guys ha. Hindi rin po siya Siamese. So isa siyang nakamix. Nakamix siya sa Siamese at saka Himalayan. So ayan na nga, nililinisan ko pa ang kanyang tenga kasi madumi nga. Kasi ipupurga natin si Garfield today. So pangalan niya guys ay Garfield. So ayan na nga, pinunasan ko siya dito. <coughs> So habang tapos na siyang punasan, so kukuha tayo ng kanyang gamot na ipupurga. So ang pangalan ng kanyang gamot guys ay Nometoside. Ayan, bumaba na siya guys. So ayan na nga yung gamot guys, no. So ititimbang mo muna yung pusa mo guys kung ilang kilo dyan. So si Garfield, hindi ko na pinakita yung pagtimbang ko sa kaya. Ayan na nga guys, Nometoside. So makikita mo yan sa Lazada, no. So pwede mo siyang i-order sa Lazada. So since na konti na lang natira, so ubusin na lang natin yan. So dun sa kanyang syringe, pinupuno po yan guys. So maliit po na syringe yun, 5 ml. So kasi si Garfield nasa 4 kilos. So kailangan apat din siya guys. 1 is to 1 guys, no. So kailangan apat na syringe or tatlo ang maipapainom mo sa kanya. Kasi mabigat masyado si Garfield guys. Minsan nasa 5 kilos. So 4 kilos. Ayan ang syringe guys, no, 5 ml po yan. So inubos ko na siya sa pagkakataon na yan. So ayan, ipapainom na natin kay Garfield. Ayan na, medyo ayaw niyang, alam na niya kasi na papainom siya ng pang deworm na gamot. So ayan na siya. So medyo sanay naman siya dyan. So keep on watching lang. So ayan, bumaba naman. <laughs> So ibabalik natin siya ulit dyan sa lamesa. Kasi hindi pa tayo tapos. So ayan na guys, keep on watching lang. At kinukuha ko pa si Garfield para ibalik siya dyan sa lamesa.
So, mahirap talaga magpurga o mag-deworm kaysa pupunta ka dun sa clinic. Magkano din ang bayad niyan. So, medyo nasanay naman siya dyan sa gamot na yan. So, wala tayong choice kundi papainumin natin siya ng tubig. Ayan. Since tapos naman yung gamot na yun at konti na lang natira, so papainumin natin siya ng tubig. Kasi hindi ko rin alam yung lasa niyan. Sila lang ang nakakaalam kung anong lasa niyan. So, every 6 months po tayo nagdi-deworm, no? Kasi pag nagsusuka na yung pusa mo ng yung bilog na na-stack up dyan sa tiyan nila, sa stomach nila, pag nagsusuka na siya ng ganun ay kailangan na siya i-deworm, guys. Kasi pag nagpapadeworm ka dun sa clinic, magkano din siya, guys? Aabutin ka ng 350 or 500 na siya ngayon. Deworming pala guys ay hindi, no, kasi bibili mo pala yung gamot dyan, no. So ang deworming sa clinic guys ay umabot siya ng 550. Ewan ko na lang ngayon kasi ako yung nagde-deworm ng aking mga pusa. So mega mega love shoutout sa mga cat lovers dito. Ituloy-tuloy lang natin ang ating mga pinagkagawa at pinagsasabi hanggat matapos ang ating video. Bawal po kasi tayong mag-music, kaya mag-recorder na lang po tayo. Recording guys. Audio ba? Audio. So pinakain ko na dito si Garfield, no? So keep on watching lang hanggat matapos ang kanyang pagkain. So ayan na nga guys. Ipalo nyo lang ang ating ginawa, no? So Nometocide ang pangalan ng fang deworm natin, no? Binili ko po yan sa Lazada. In-order ko po yan sa Lazada guys. So every 6 months po tayo nagde-deworm kasi nga si Garfield ay adult na. Pero pag kitten, every 3 months po tayo nagde-deworm, no? Pang kitten. So tulad ng sinabi ko ay titimbangin natin ang ating mga pusa bago natin sila i-deworm kasi nakadepende po sa kanilang kilos. Kung ilan ang kanilang kilos, ganun din ang i-deworm nyo sa inyong mga pusa guys. At mabibili kayo ng syringe dun sa may Mercury Drug. So any kinds of pharmacies na pwede kayong bumili ng syringe kasi dun nyo Ilalagay ang gamot na inyong ipapainom sa inyong pusa. Kailangan naka 5 ml dun sa syringe ang bibilhin yung syringe dun sa Mercury Drug or kahit saan pharmacy. So, kung bago ka pa lang sa aking mga vlog guys, ay follow nyo na ako dito sa Facebook para ma-notify kayo guys sa aking mga upload dyan sa inyong mga page or dito kaya sa profession profile account guys. So, dito lang ang ating vlog. Thank you for watching for today guys. Bye-bye.